Third party group na mag-iimbestiga sa lifestyle check ng mga opisyal ng gobyerno, inirekomenda ng isang senador. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Iminungkahi ni Senator Migz Zubiri ang pagbuo ng isang third party group na mag-iimbestiga sa lifestyle check na isasagawa sa mga opisyal ng gobyerno. Para kay Zubiri, mas makabubuti kung magkakaroon ng anti-corruption body o authority na bubuuin ng Ombudsman, Commission on Audit at Bureau of Internal Revenue na sisilip sa lifestyle check ng mga government officials. Ang grupong ito ang susuri rin sa mga statement of assets, liabilities and net worth o SALN ng mga opisyal bilang bahagi ng ikakasang lifestyle check. Naniniwala si Zubiri na hindi tamang ang Kongreso pa ang mangunguna na mag-imbestiga sa isasagawang lifestyle check dahil batid naman na may ilan na nasangkot sa ghost projects.
Parang hindi tama na itong mga ahensya o itong Kongreso at Senado ang lead agency to investigate this. I think this should be a third-party agency that should be led by, of course, the investigators and government investigators and civil society. Yan ang mahalaga. Kasama din po natin civil society dapat yan. So, I think these are things that we have to take in consideration kasi paano kung may kasamahan ka doon na matatamaan, di ba?
Hindi anya dapat maging limitado ang lifestyle check kundi gawin ito sa lahat ng itinalaga at mga halal na opisyal. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.